Hindi na sa'yo bago yung modeling, yung runway, or pageant. Bakit sa DMP ka pumunta?
Well, nakilala ko talaga yung DMP through social media and nakita ko po talaga na meron pong ground dito, meron pong confidence, and meron po dito representation na mabubuo. Hindi lang po siya about enhancing your looks but also develops your growth all through all the way.
Ikaw ba ay nag-try na sumali sa pageant?
Yes po.
Oh, anong pageant naman ito?
Local pageants lang po siya sa amin. Mutya ng Pasay and Miss Marikit po.
Oh, pero kumusta naman yung naging journey mo sa Mutya ng Pasay? Okay naman siya?
Yes, Yes po, it was my first pageant po.
First time mo?
And I'm really grateful po kasi I got the title po.
Uy, congratulations! And deserve mo rin yan. At deserve mo nandito ka sa DMP, di ba? And eto nga, di ba, after the cycle 11, so kumusta naging experience mo nung first runway mo with the DMP management?
It feels incredible po kasi po, first time ko po talagang mag-runway. Hindi po ako sanay na puro iba't ibang concept and iba't ibang designs. Pero sobrang saya po and grateful at the same time na naka-experience po ako ng ganito.
Yes. Ang gusto ko yung masaya.